Tagapagsalita po ng Pro-Bar, si Colonel Jopy Ventura, partner. Ito ay may kaugnayan dun sa nangyari kahapon. Di ba nagulat din ako dun sa nakita ko hong video, mga kabrigada, kung saan binaril nga ho yung Vice Mayor ng Datu Piang, partner.
Mm. Yun. Incumbent Vice Mayor at the same time, re-electionist, tumatakbo mga kabrigada.
Mhm. Tatakbo. Mhm.
Pero ano bang resulta ng investigasyon ng PNP sa pangyayaring ito, mga kabrigada?
Mhm.
Abay, kukunin na natin ang mga dagdag na mga impormasyon, Brigada Gabs.
Mhm. Yan, kay Colonel Ventura. Magandang umaga po, Colonel. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Yes, sir. Good morning at good morning po sa ating taga-subaybay.
Opo, Colonel, unang-una ho, hingi ho sana kami ng update dito po sa ating investigation. Dito nga po sa nangyaring shooting incident, public shooting, dito po kay Vice Mayor Samama.
Yes, sir. Sa ngayon, sir, ang investigation natin regarding din po sa pamamaril na nangyari, no, sa Datu Piang involving our Vice Mayor, Attorney Muhammad Omar Samama. So sa ngayon po, still unidentified po yung suspect natin, pero meron na pong tinuturong mga persons of interest at nasa mabuting kalagayan naman na po si Vice Mayor, sir.
Mm. Aha.
Opo.
Colonel, yung suspect po ba ay nasa loob ng lugar kung saan isinagawa yung activity kung saan nagsasalita si Vice Mayor or nasa labas or sniper po ba? Nasa malayo po ba?
Base po sa mga nagagather nating information, no, smoking po yung nakikita nilang way na ginawa kay Vice Mayor. But anyway, isa rin po yan sa iniimbestigahan po natin, sir.
Opo. Ano ho ba yung bala ho na na-recover ho natin? Kasi medyo nagtataka ho kami kung ano nga, kung sniper ba to o pistol,
Mm.
Yes, sir.
malapitan ho bang binaril? Paano ho yung nakuha natin, Colonel?
Yes, sir. Sa ngayon, sir, wala pa po report tungkol po dyan. Inaalam pa po natin, sir.
Okay. Nabanggit ho ninyo kanina, Colonel, na meron na ho tayong persons of interest. Pwede ho bang malaman ilan na ho ba itong POIs po natin at ano po yung ginagawa po natin para matuntun po itong mga ito?
Hindi pa po natin masasabi kung yung sa number, sir, no, but definitely we're continuing gathering additional information po para ma-establish po natin yan.
Mhm. Opo. E na-establish na rin ho ba natin, Colonel, yung pinaka-motibo dito po sa shooting incident?
Sa ngayon po, hindi pa po, sir. It is still considered as a suspected election-related incident, sir.
Okay.
Aha.
Kasi yun nga yung sana itatanong ko kung naro-rule out na ba natin o masasabi na ba natin na ito talaga ay may kinalaman ho sa pagtakbo ng Vice Alcalde.
Mm.
Sir, inaalam pa po natin yan, sir.
Aha, pero
Chinecheck po natin kung depende po sa magagather pa po nating mga information.
Okay.
nabanggit po ninyo na okay naman si itong si Vice Mayor Samama. Ilan pong tama ang tinamo niya at kumusta po yung kanyang sitwasyon ngayon, Colonel?
Sa ngayon, sir, stable naman na po yung condition po ni Mayor, sir.
Stable, ibig sabihin nakapagsasalita, natanong na po ninyo ng iilang mga impormasyon, may threat ba sa kanya bago nangyari yung insidente?
Yes, sir. Sa ngayon po, hindi pa po natin siya nakakausap, sir. So, anyway, as soon as possible, agad maaari po kunan po natin siya statement.
Mhm.
Pero yung Datu Piang po, Colonel, yung Datu Piang po, eh, nasa listahan po ng COMELEC sa hotspot areas po.
Hello? Hello? Comelec area of concern po, sir. Kasali po siya, sir.
Okay.
Okay.
So sa ngayon ho ba, ano po ginagawa natin? Nagdagdag po ba ng security dito po kay Vice Mayor? Pinagbabawal ba muna yung mga ganyan po mga gatherings po sa labas? Ano po yung ginagawa ho ng ProBar sa ngayon?
Yes, sir. Yes, sir. Sa mga ganyang gatherings naman po, meron man o wala, sir. Meron naman po tayong mga ino-observe na mga security measures na, sir, no?
Mhm.
At actually, nagdadagdag na rin po tayo ng mga additional CCTV sa mga areas of convergence at the same time sa mga border control points po natin para po ma-preempt ating ang mga posibleng mangyaring di kanais-nais, sir.
Mhm.
Aha. Para po doon sa mga residente ng lugar mo, Colonel, na nabahala po sa sitwasyon, ano po ang mga mensahe ang nais niyong iparating sa kanila?
Yes, sir. Ating mga kababayan, no, sana po maging mapagmatsyag po tayo, maging extra vigilant since papalapit ang election. Ginagawa naman po lahat ng ating kapulisan sa pamumuno po ng ating Regional Director, Police Brigadier General Macapaz, ang lahat ng kayang gawin, no?
Mhm.
It's exerting all efforts and resources po para po ma-achieve po natin yung peaceful, honest, and orderly elections at wala po tayong election failure at the same time para ma-prevent po natin itong mga krimen na katulad po nito.
Mhm.
At kung meron man po makalusot, magawa natin ng mabilis ang solution po yung crime po natin, sir.
Opo. Eh, kumustahin ko ho ba ito pong deployment ho natin dyan sa BARMM? Ilan ho bang pulis yung nakadeploy po, dineploy ng ProBar para po dito sa halalan?
Yes, sir. Naka-full alert status po tayo ngayon, sir. So lahat po ng ating kapulisan ay naka-deploy po ngayon. At the same time, may mga friendly forces na rin po tayo nga nai-request pandagdag habang papalapit po itong election para po sa deployment po nila, especially on the itong upcoming election po natin.
Okay. Sige, with that, Colonel, hayaan po muna namin na gumulong ang inyong investigasyon at sana nga ho eh, matunton na ho natin itong nasa likod na ito.
Yes, sir.
May update ulit kami, Colonel, halimbawa man na meron po tayo mga updates dyan, halimbawa sa persons of interest po natin.
Yes, sir.
At sabihan nyo na po kami. Maraming salamat po at mabuhay po kayo sa ProBar.
Thank you rin po at mabuhay po kayo.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.